So, ayan mga kalingap, may bisita tayo. Nandito si Papa Dong Henry.
Oh, nag-ano ako ng ano paninda mo?
Ano yan?
Mani.
Wow! Wala pa akong pambigay nito.
Ah, nag-deliver ako dyan dun sa ano.
Ah, ano tututukan? Mailagay, isabit mo dun ba?
Lang po yan, meron pa ako dun.
Ah, sige, sige.
Order sa akin.
Sige lang, isabit mo lang muna doon.
Ano niluluto mo?
Saan kayo pupunta ngayon? So, ayan po sila. Oh.
Dito lang.
Ma, videohan mo nga sila doon.
Di man ako tataw.
Go, Josie.
Ayan, shout out sa dalawang nawawala. <laughs> Oo, naligaw. <laughs> Kaya nga nawawala eh. Kasi naligaw. Oo. Nabasa talaga yun.
Ay, wedding pa na. Wedding pa ito.
Pastor, ano po yung masasabi mo kay Ate Maria?
Ano, kumbaga, simple ang buhay at saka kasama pamilya. Tapos sipag. O, anak ko ito eh. Kasi sabi niya, kumukha daw ni Papa. Kawawa naman papa niya. Kasi ano lang. Salamat tayo. So, ako po ay nandito kasi bahagi ng trabaho. At yan, binibisita na rin natin yung mga kilala natin dito.
Apo. Yan, thank you so much po.